Napagmasdan mo na ba ang bituin ni David at naisip kung saan ba talaga ito nanggaling? Ang panahon ni Haring David, o maaaring ito ay may mas madilim at nakatagong pinanggalingan? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang simbolo na ito ay napakalalim na nakatali sa pagkakakilanlan ng pananampalataya at kasaysayan ay hindi lumilitaw saan man sa Biblia, at ano ang tungkol sa tinatawag na selyo ni Solomon, ang singsing na sinasabing magbibigay kay Solomon ng kapangyarihan? Sa mga espiritu ito ba ay biblikal o bahagi ba ito ng ibang bagay, at pagkatapos ay mayroong bituin ni Refen na binanggit sa banal na kasulatan bilang simbolo ng idolatriya at paghihimagsik laban sa Diyos ay maaaring magkaroon ng isang koneksyon? Manatili sa akin dahil sa video na ito ay aalisin natin ang kurtina sa mga tunay na pinagmulan ng bituin ni David. Ang mga alamat na nakapalibot sa selyo ni Solomon at ang babala ng Biblia na nakatali sa Star of Remphan na ito ay hindi lamang kasaysayan, ito ay propesiya, ito ay banal na kasulatan, ito ay isang bagay na kailangang marinig ng bawat mananampalataya. Kaya kunin ang iyong Biblia, marahil kahit isang kwaderno, dahil kung ano ang iyong matutuklasan ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa isa sa mga pinaka-iconic na simbolo ng relihiyon sa mundo. Hayaan mo akong magtanong sa iyo ng isang bagay: kapag nakita mo ang bituin ni David, kung ano ang pumapasok sa isip para sa karamihan sa atin, ito ay agad na nangangahulugan ng Hudaismo Israel. Marahil kahit na si King David mismo ang bituin, ngunit narito ang isang bihirang tanong ni David sa Biblia, taludtod sa Lumang Tipan o Bago, kung saan binanggit ang anim na puntos na bituin, na ito ba ay isang bagay na ginamit ni David, na idinisenyo o kahit na inendorso? Ang sagot ay maaaring ikagulat mo: ang Biblia ay ganap na tahimik sa simbolo na ito, ay walang kahit isang talata na tinatawag itong bituin ni David, wala ni isang kabanata ang nag-uugnay sa hugis na ito sa mga pakikipaglaban sa trono ni David o sa pakikipagtipan sa Diyos. Kaya saan nanggaling, bakit ito ngayon ay nakaukit sa mismong batong watawat ng Israel mula sa mismong libingan ng Israel? Ang simbolo ay hindi sumikat noong panahon ng Biblia, sa halip ay naging popular ito makalipas ang ilang siglo sa panahon ng Middle Ages, na madalas na lumilitaw sa Jewish na mga manuskrito ng mistisismo at maging bilang isang pandekorasyon na motif.
Ngunit ang pagsikat nito ay hindi nakatali sa sinumang propeta o banal na pangitain. Ito ay unti-unting kultural at kalaunan ay naging opisyal na simbolo ng kilusang Zionist sa huling bahagi ng ika-19 at ika-20 siglo, ngunit narito kung saan ito nakukuha kawili-wili at nakakabagabag bago pa ito naugnay sa Hudaismo. Ang parehong anim na puntos na bituin na ito ay nagpakita sa ibang mga kultura na may ibang mga kahulugan, at ang ilan sa mga kahulugan na iyon ay sabihin na nating hindi sila gaanong kabanal. Ngayon ay lumipat tayo sa isang bagay na mas mystical. Narinig mo na ba ang selyo ni Solomon? Ito ay isa sa mga pinakakaakit-akit at kontrobersyal na kilalang kwento ni King Solomon na hindi napunta sa kilalang kitsch ni Solomon. Ang karunungan ay binigyan ng mahiwagang singsing na may nakaukit na makapangyarihang simbolo na kadalasang inilarawan bilang isang anim na puntos na bituin na ang singsing na ito ay nagbigay umano sa kanya ng kakayahang kontrolin ang mga demonyo na magsalita sa mga hayop. At maging ang pag-uutos ng mga espiritu ay parang isang bagay mula sa isang pantasiya na pelikula. Ngunit narito ang malaking tanong ay alinman sa mga iyon sa Biblia. Tingnan natin kung ano talaga ang sinasabi ng banal na kasulatan na oo ang sinasabi sa atin ng Biblia. Na si Solomon ay hindi kapanipaniwalang matalino at pagkatapos ay binigyan ng Diyos si Solomon ng karunungan at napakahusay na pagkaunawa at kalakhan ng puso tulad ng buhangin sa dalampasigan, Unang Hari 4:29. Ngunit kung tungkol sa mahiwagang singsing at mistikal na kapangyarihan sa mga espiritu, na wala kahit saan sa Biblia, kaya kung saan nagmula ang kwento mula sa mga mananalaysay na sinundan ang selyo ni Solomon hanggang sa medieval na alamat ng mga Hudyo sa mga kasulatang Islamiko, at nang maglaon ay mga tradisyon ng okulto. Ang ilang mga tekstong kababalistik ay nagsasabing ginamit ni Solomon ang kanyang singsing upang ipatawag at utusan mga supernatural na nilalang, at sa paglipas ng panahon, ang heksog ay naging nauugnay sa dapat na singsing na iyon sa tradisyon ng Islam. Ang singsing ay sinabi pa nga na nagdadala ng pangalan ng Diyos na nagbibigay kay Solomon ng kapangyarihan sa mga jinn, ngunit wala sa mga ito ay nag-ugat sa kasaysayan ng Biblia.
Ang koneksyon sa pagitan ni Solomon at ang Hexog ay lumitaw ng matagal pagkatapos ng kanyang panahon at karamihan sa mga mystical, magical at esoteric writings, kaya narito ang isang seryosong pag-iisip upang pag-isipan na maaaring ang Hexog, bago pa naging bituin ni David, ay nakita na bilang isang simbolo ng kapangyarihan at pangkukulam, at kung gayon, paano napunta ang simbolo na iyon sa sagradong pagkakakilanlan ay nangungulit lamang tayo sa ibabaw, ngunit ang mga bagay ay malapit ng maging mas malalim at mas lalo pang biblikal habang ginalugad natin ang Biblia. Ang bituin ng Renen, isang simbolo na direktang binanggit sa banal na kasulatan at hindi sa mabuting paraan ngayon ay oras na para pag-usapan ang tungkol sa isang simbolo na binanggit sa Biblia at hindi sa positibong liwanag. Narinig mo na ang bituin ng Remnen, hindi ito isang fringe theory o hindi malinaw na sanggunian na nariyan mismo sa Bagong Tipan na nakatali sa paghihimagsik ng idolatriya at pagsamba sa mga huwad na Diyos. Tingnan mo ang mga Gawa 7 oras at 43 minuto, kinuha ninyo ang tabernakulo ng Moolok at ang bituin ng inyong Diyos. Mula sa talumpati ni Stephen, ang unang Kristiyanong martir habang kinakaharap niya ang mga pinuno ng relihiyon noong kanyang panahon, ay tinawag niya sila kung ano ang panghahawakan sa mga Diyos-Diyosan kahit na sinasabing sumusunod sila sa Diyos, at dito ito nagiging malalim. Sik ang iyong hari at kun ang iyong bituing Diyos, ang iyong mga imahen na ginawa mo para sa iyong sarili. Ang Kun ay isa pang pangalan para sa Reman o Refan, depende sa mga iskolar ng pagsasalin iugnay ang pangalang ito sa isang sinaunang Diyos ng Mesopotamia na nauugnay sa planetang Saturn at hulaan kung ano ang simbolo ng Saturn sa maraming sinaunang relihiyon, isang 6 na puntos na bituin oo ang mismong geometriko na hugis na tinatawag natin ngayon na bituin ni David. Hayaan itong lumubog saglit. Ang Biblia ay nagbabala sa atin tungkol sa isang pagkakataon na ang mga Israelita ay kumuha ng isang hugis bituin na simbolo na nakatali sa isang huwad na Diyos at sinamba ito bilang bahagi ng apostatang relihiyon. Inutusan ng Diyos hindi pinagpala, hindi banal, kaya narito ang tanong na milyon manika ay maaaring ang simbolo na kalaunan ay nakilala bilang bituin ni David ay orihinal na naging bituin ni Reman ngayon, na hindi ibig sabihin ang bawat paggamit ng simbolo ngayon ay sadyang mapanghimagsik, ngunit ito ay nagtataas ng isang mahalagang espiritual na tanong.
Mayroon bang mga bagay na kahit sagradong mga bagay na ating tinanggap sa kultura, ngunit hindi kailanman tunay na nasubok sa Biblia? Ito ay isang tanong na dapat itanong ng bawat mananampalataya dahil sa susunod ay tutuklasin natin kung paano tumugon ang Diyos sa ganitong uri ng pagsamba sa simbolo at kung ano pa rin ang sinasabi niya ngayon tungkol sa paghahalo ng katotohanan sa kamalian. Bumalik tayo sandali kung ano ang mangyayari kapag sinimulan ng mga tao ng Diyos na paghaluin ang katotohanan na may kamalian kapag sila ay kumakapit sa mga simbolo ng mga kaugalian o mga imahen na walang kinalaman sa Diyos, o mas masahol pa, ay nagmumula sa pagsamba sa mga huwad na Diyos. Ito ay hindi isang bagong issue sa katunayan. Ito ay isa sa mga pinakalumang pakikibaka sa Biblia na malinaw na nagbabala sa atin, Deuteronomio 4:1-19, mag-ingat na baka itaas mo ang iyong mga mata sa langit at kapag nakita mo ang araw at ang buwan at ang mga bituin ay mahihila ka at yumukod sa kanila at paglingkuran sila. Ang pamilyar na Diyos ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa halatang paganong mga templo, ay binabalaan niya ang kanyang mga tao na huwag man lang maakit ng mga simbolo ng mga sistemang iyon, silangan na sumasamba sa araw, patungo sa silangan. Isipin na sa loob ng templo, ang lugar para sa pagsamba kay Yahweh, ay tumalikod ang mga pinuno sa kanya upang sambahin ang araw, na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan na nababalot ng relihiyosong gawain ay mukhang banal sa labas, ngunit sa loob ito ay kompromiso. Maaari ba nating gawin ang parehong bagay ngayon? Maaari ba tayong yumakap sa mga bagay na simbolo ng mga palatandaan, kahit na ang espiritual na wika na talagang hindi nagmumula sa puso ng Diyos? Ginagawa ito ng tradisyon ng Hosea 4:6 kapatagan, at ang aking mga tao ay nawasak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Ang Diyos ay hindi lamang tumatawag sa atin upang maiwasan ang kasamaan, tinatawag niya tayong lumakad sa katotohanan. Kaya ang isyu dito ay hindi kung ang isang bituin sa isang bandila ay automatikong masama. Ang isyu ay kailangan na maunawaan na gusto ng Diyos na sambahin siya ng kanyang mga tao sa espiritu at sa loob at katotohanan. John 4:4. Ibig sabihin, hindi lang natin tinatanggap ang isang bagay dahil ito ay sikat o dahil ito ay espiritual na nasusubok natin ito. Sabi sa 1 Thessalonians 51 na subukin ang lahat ng bagay na panghawakan kung ano ang mabuti.
At kung makakita tayo ng isang bagay na hindi naaayon sa katotohanan ng Diyos, gaano man ito kamahal, gaano man ito katanda, ay hahayaan natin ito dahil wala kahit isang sagradong bituin ang karapat-dapat na ikompromiso ang ating pagsamba sa iisang totoong Diyos. Kaya ngayon, na binalata na natin ang mga layer ngayon, na nakita natin na ang tinatawag na Star of David ay hindi matatagpuan sa Biblia, na ang selyo ni Solomon ay nag-ugat sa mystical legend, at na ang Star of Remphan ay isang ipinagbabawal na simbolo na nakatali sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kailangan nating itanong kung ano ang gagawin natin sa lahat ng ito ay kawili-wiling trivia lamang o sinusubukan ng Diyos na sabihin sa amin ang isang bagay na mas malalim. Hayaan mo akong linawin na hindi ito tungkol sa pag-atake sa mga taong gumagamit ng simbolo. Ngayon ito ay hindi tungkol sa paghatol o pagsasabwatan. Ito ay tungkol sa isang simple, ngunit makapangyarihang salita na pag-unawa. Tandaan kung ano ang sinasabi ng Biblia sa Kawikaan 4:7, ang karunungan ay ang pangunahing bagay, kaya't kumuha ka ng karunungan, at sa lahat ng iyong nakuha, makakuha ng pang-unawa sa mga bagay, dahil kapag naunawaan natin kung saan nanggaling ang mga bagay, kapag sinubukan natin kung ano ang tinanggap natin, maaari nating iayon ang ating mga puso at ang ating pagsamba pabalik sa katotohanan. Narito ang isang bagay na dapat isipin sa pagbabalik ni Jesus. Maghahanap ba siya ng mga simbolo o maghahanap ba siya ng mga puso na ay tapat na dalisay at hindi nahahati? Sa Juan 4:4 sinabi ni Jesus na ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa Espiritu at katotohanan. Iyan ang uri ng pagsamba na ninanais ng Diyos, hindi batay sa mga kultural na icon na hindi nakaugat sa mistikal na mga tradisyon, ngunit nakasalig sa salita ng Diyos. Kaya kung nagawa mo na suot o ipinapakita ang heksog sa pag-aakalang galing kay David, okay na.
Ngayon alam mo, ngunit ngayon na alam mo kung ano ang gagawin mo, sinabi ni Jesus sa John 8:2-32. At malalaman mo ang katotohanan, at ang katotohanan ay maglalaya sa iyo na maging malaya mula sa panlilinlang, na malaya mula sa minana na mga tradisyon, malaya na sambahin ang Diyos ng walang halo, kaya maging tao tayo ng salita. Subukan natin ang lahat ng bagay, sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan, at tayo'y maging matapang upang lumayo mula sa anumang bagay na hindi kasuwato ng kanyang kalooban. Dahil kapag ang katotohanan ay ipinahayag ito,
ay hindi lamang inilaan upang ipaalam sa amin ito, ay inilaan upang baguhin tayo. Kaya ano sa palagay mo, ang Star of David ay palaging bahagi ng plano ng Diyos, o ginawa namin lamang ipinapalagay ito, ay dahil ang lahat ng iba ay gumawa ng ang selo ni Solomon kumakatawan sa banal na autoridad, o ito ay isang mistikong alamat na nakabalot sa tradisyon at ang bituin ng Refan ay maaaring nababala mula sa kasulatan ay pa rin nalalapat. Ngayon, sa mga paraan na hindi pa namin napansin, gusto kong marinig ang iyong mga saloobin, mag-drop ng isang komento sa ibaba at pag-usapan natin ito, at higit sa lahat ay bumalik tayo sa salita ng Diyos. Dahil kung may isang bagay na ipinakita sa atin ng paglalakbay na ito, ito ay ang pagbabago na maaaring dumating at maaaring pumunta sa tradisyon, ngunit hindi kailanman nagbabago ang katotohanan ng Diyos. Kung ang video na ito ay binuksan ang iyong mga mata o ginawa sa isang paraan na hindi mo pa nararanasan, gawin mo sa akin ang isang pabor tulad ng video na ito, ibahagi ito sa isang tao na nagmamahal sa paghukay sa malalim na mga katotohanan sa Biblia. Magkomento sa ibaba na nababasa ko ang lahat. Mag-subscribe para sa higit pang eye-opening na nilalaman at huwag kalimutan na pindutin ang bell para kailanman hindi mo makaligtaan kung ano ang susunod. Salamat sa inyong pakikinig. Manatili kayong curious, manatili ka sa salita at higit sa lahat, manatili kayo tapat sa isa na ang katotohanan. Hanggang sa susunod na oras, panatilihin paghahanap, patuloy na subukan, patuloy na lumakad sa katotohanan.